Ladies and gentlemen, Honorable Mayor Isco Moreno de Okay. Vice Mayor. And Vice Mayor she Alpin. Uh, good evening, uh, ladies and gentlemen and friends. Uh, from the media, uh, here we are in the city government. I uh, would like to present to you the suspect in an incident happened on uh, May 18, 2025. The uh, victim is si, uh, Mr. Raymond Cabrera. Na sang TNBS, and uh, we've watched uh, Sian Ambrosius report. Uh, yun sa uh, tang victim, ay isang TNBS driver. Now, through, I don't know what happened to them, you can ask them later on. But uh, they opted to, mas minabuti nila, na sumuko na sa alagad ng batas. Uh, and I think the case is now before the Office of the National Bureau of Investigation uh, through the leadership of uh, uh, Director uh, General uh, Jimmy uh, Sanchato. Ang mga pangalan na suspect, na nandito ay uh, si John Kevin de Ocampo. Kevin? John Kevin. 33 years old. Justin de la Pou. 30 uh, years old. And 24 years old, Jean Armin de Ocampo, kapatid. Sila lahat ay uh, taga-tundo at uh, through the effort of uh, Councilor Awisia, Councilor from Second District, ito yung humingi sila ng tulong kung paano sila susuko sa alagad ng batas. Now, uh, through some assistance from the Northern Police District and Manila Police District, oh, nandito sila kanina at gusto ko rin ipaalam sa inyo na ang pamilya ng mga sospek ay nandi rin. At kinausap ko sila kanina. Uh, now, uh, I'm happy that the case is, you know, uh, na-resolve -na -na uh, Nakikiramay kami. Ako, personally, sa po ng aming grupo sa pamilya ng biktima. But in our own little way, kami uh, maging tulay man lamang na makapagbigay uh, ng justisya sa pamilya ng victim. And we will let the National Bureau of Investigation conduct and, and, and susunod na gawain. Uh, at uh, pausap ko na rin nga si uh, Director General. Uh, ng NBI si Jimmy Sunchaco at magpapadala na siya ng operatives uh, dito sa City Hall ngayon uh, para ma-surrender na sa NBI. So, for now, at the very least, that we can say, at least, uh, I hope the family will... Uh, kuha nila ang justisya. And at least naman ako'y panatag din uh, para sa pamilya ng mga suspect na walang untowards incident na posibleng mangyari in the course of apprehension and this will be I think the best lesson uh, for each and everyone uh, those who are uh, uh, watching kung kayo'y nagkamali, eh, maaaring kayong sumuko. Maluwag namin kayong tatanggapin. Kung kami kailangan maging tulay para makapagatid ng mustisya, eh, gagawin namin. Uh, for now, we'll leave it to the uh, National Bureau of Investigation uh, to process that. So again, pasensya na kayo. Mag-alas 9 na ng gabi, so, uh, naistorbo namin kayo now we are ready to answer questions and if you are uh, uh, willing to ask them i think they're willing naman to answer them kasi nagkusang naman si yes ma'am good evening for your Regine Santos from JV Integrated Post for clarification lang po paano po sila napunta po sa sa inyo po kaya yes. po sila mas pinili po nilang sa inyo po dumapit at kundinang tulong at kung paano po sila napunta ng ating na uh, uh, through some assistance of the Northern Police District. Uh, kasi tinawagan si si Awi, eh si Councilor Awi. Dahil mga kadistrito niya 'to eh. Uh, Taga Maynila. And as you all know in practice even in nung ako akoy dating mayor, may sinusuk, pag may sinusup, pag may ko, minsan ako pa kumukuha. Uh, I think the last time that tragedy happened in the city of Manila uh, with regard to an incident to a family, uh, kinuha pa namin yung suspect sa Cavite uh, no, uh, gabing-gabi. Na ano lang ako, siyempre, na, nagtitiwala sila sa atin, especially yung uh, pamilya ng mga suspect. Uh, I think the most important question and you can ask them is hanggang ngayon kasi hindi pa nakikita yung bangkay. No? Uh, ayoko ng pangunahan kung ano yung sinabi nila sa akin. Uh, but for now, uh, sumuko sila at nag-coordinate kay Councilor Awi Sia ng District 2. Dinala sa amin, ng kanilang mga uh, mahal sa buhay, at uh, turn over namin sila sa NBI na may hawak na nung kaso. So, any more questions? No? Good evening po. Thank you po. Uh, Nakausap niyo po si mga suspect o yun. Eh. Ano po ba yung dati na trabaho? At ito po ba yung unang beses na kanila linawa? Yeah, kayo na sumagot. Uh, Papigyan ko silang... Uh, Go ahead, you go ahead. Go ahead. Go ahead. may yeah. sir you mo prashanam prashikara karana sa baka may gusto ka na lang sabihin kung bakit humantong sa ganun yung baka pang up. sa pamilya oh yung sa pamilya bakit humantong sa ganun Sir doon po sir audio Tat tatlo lang po kayong nag-uusap Nung may sinasabi po, uh, may sinasabi po na tutuluyan na, sasaksakin na, meron po bang kayong iba pang kausap? Tatlo lang po. Tatlo lang kayo? Oo. Gumagamit ba kayo ng ipinagbabawal na gamot? Noong mga oras tayo? Hindi po. At ano yung pumasok sa insip niyo? Bakit nilasabi yun? Ba't mo nagsasabing disgrasya? Nanlaban ba yung mismong driver? Ano ba't yung naisipan na gawin yun? Bakit lang? Bakit? Disgrasya. Paulit-ulit uh, ulit, ulit sa inyong disgrasya. No? Sir, uh, sino po yung nakunan na may kinuhang patatang sa may halaman? Kayo po yun? Mm -hmm. uh, Sir, uh, kayo kasi po papasok kami ng kanin kasi kasino. Ano ang magkakasino kayo? Hindi po. Kasi pag oh, magkakasino, parang dito sa ano naman ano, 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 yun. Parang pagkakakiraan. Eh, mag-detect mag mag yun sa may ano, sensor lang yun. Kasi po, kaya tumulang po. Opo. Oh, so, pabalik na po, na kuwa po nila kasi gamit po yun sa pang ano na pang grab.

Lang, awit, hindi, hindi, -i -i o, ito ako ng dalam po nyo ako sa hindi nyo na ko ito. Sa hindi nyo lang po. Gusto lang po sabihin kung hindi tawad sa pamilya namin. po talaga Pasensya Hindi po kami na nyo yung wala po. Kung yung Hindi po. Hindi po tawad Minsan po, hindi namin yung sa amin. Sorry sorry. Basta po, sorry po. Sorry po. Para po sa pamilya namin, naging ligtas po sila. Naging ligtas po Wala po na mo, ano namin, namin. po. Hindi po. Ano po ako, sir, bigid po sa isang construction company po. Hindi pa, hindi pa. Sila kayo. Kilala na rin po sila. Wala na rin choice. Thank you. As you okay. As you can see, they are very grateful of uh, what they did, and uh, they're going to answer it uh, before our uh, justice system. Nandiyan yan, harapin na natin yung kanilang obligasyon sa mata batas at sa pamilya. That's it. Now, uh, any more question? Sa tatlo, boys, ngayon lang kayo nagkaroon na asunto? O dati na may mga minor, mga minor lang? Rumble, wala. Okay. So, any more question? Okay. So, again, uh, nakikiramay kami sa pamilya ng biktima, pamilya Cabrera. I hope the city government eh, in our own little way maging bahagi na makamit nila ang mustisya. Now, sa pamilya naman at itong mga taon to, eh buti naman eh uh, naisipan nilang pagsisihan at harapin yung kanilang ginawang bagay uh, so i think we stop from there and let the natural course of law or uh, uh, gagawin pa uh, maya, -maya uh, antabayan ko lang yung uh, ko lang yung uh, NBI operatives na pinadala o uh, padadala ni Director uh, Jimmy Santiago dahil sila may tangan ng, ng uh, kasong ito. So, maraming salamat sa inyo. Mag-iingat kayo. And again, ito'y maging takdang aral sa mga individual. Isipin niyo yung mga mabibiktima ninyo. May pamilya din isipin nyo din ang mga sarili nyo may pamilya rin kayo. Malungkot na sitwasyon nito. Napakalungkot. Both families is suffering. The family of the victim and the family of the suspect. Kasi nakakalimutan yung tanong, marami rin anak itong mga ito. But uh, then again, wala na tayong magagawa. So maraming salamat at uh, pagpalain nawa kayo ng uh, Pong uh, Thank you very much. Thank you. Sure. Ito po <clears throat>